Inulan ng reklamo ang Cotabato Electric Cooperative o Cotelco at Metro Kidapawan Water District o MKWD mula sa kanilang mga concessionaires dahil sa pambihirang pagkakataon ay magkasabay na nawala ng supply ng kuryente at tubig kahapon, araw ng Linggo. Halos napuno ng reklamo ang social media, partikular ang Facebook, pero una nang nakapagbigay ng abiso ang Cotelco sa pamamagitan ng kanilang FB account at sa programa nilang Cotelco Highlights na mapapakinggan sa ilang mga istasyon ng radyo sa lalawigan na may kaugnayan sa scheduled power interruption dahil sa maintenance activity ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Kabilang sa mga naapektuhang lugar ay mga bahagi ng Matalam, Kabacan, Antipas, Carmen, Magpet at malawak na bahagi ng Kidapawan. Bandang 1:00 ng hapon ay unti-unti namang naibalik ang power supply sa nabanggit na mga lugar. Karamihan sa mga nagrereklamo ay hindi nakarinig ng anunsyo sa radyo at hindi rin nakapag-check ng kanilang mga social media. Habang sa supply naman ng tubig ay dahil sa panay na pag-ulan at pagbaha ay apektado ang isa sa mga water source ng MKWD, partikular ang Nalapaan Dam sa Barangay Perez, Kidapawan City. May mga barangay ang nawala ng supply, habang ang iba naman ay maruming tubig ang lumalabas sa kanilang gripo. Ilang oras ay naibalik naman ang supply sa ilang mga lugar. Karamihan sa mga nagrereklamo ay hindi nakapaghanda ng tubig inumin at panggamit sa bahay dahil sa hindi inaasahang kalamidad dulot ng malakas na ulan kamakailan. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.